Maligayang pagdating sa aking channel. Anino ng Buhay. Mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Nakakilakilabot na kapangyarihan. Isang gabi, isang mangingisda ang naglakad sa ilog at nasangkot sa isang karanasang magpapakilabot sa iyong isip. Ano ang tunay na nangyari sa kanya? Manatili ka hanggang sa katapusan, dahil ang kwentong ito ay higit pa sa takot, ito ay hiwaga na hindi mo makakalimutan. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, kilala ang mga tao sa mga kakaibang kwento ng nilalang sa gabi. Si Mateo, isang batang mangingisda, ay naglalakad pauwi mula sa ilog. Ang buwan ay halos natatabunan ng makakapal na ulap, at ang hangin ay malamig at mabahong amoy ng lumang palayan. Sa kanyang paligid, tanging ang kaluskos ng mga dahon at huni ng kuliglig ang narinig. Bigla niyang napansin ang isang anino sa gilid ng daan. Hindi ito karaniwang tao. Matangkad, may mahaba at magulong buhok na sumasaklob sa mukha, at may kakaibang kilos ng katawan na parang umaaligid sa hangin. Nang lumapit siya, naramdaman ni Mateo ang kakaibang lamig na bumabalot sa kanyang katawan. Ang anino ay tumingin sa kanya, at sa liwanag ng buwan, nakita niya ang mga matalim na ngipin at nag-alab na mga mata. Ang halimuyak ng lupa at nabubulok na dahon ay tila humalo sa masangsang na amoy ng katawan ng nilalang. Si Mateo ay napahinto, at bawat pintig ng kanyang puso ay parang tunog ng tambol sa katahimikan ng gabi. Hindi niya alam kung tumakbo o manahimik. Biglang umikot ang nilalang at, para bang may kakaibang awit na nairinig, naglakad ito patungo sa kanya. Ang paligid ay nagmistulang nagkulay pula sa liwanag ng buwan na dumaan sa makakapal na ulap. Si Mateo ay halos mawalan ng hininga sa takot. Ang nilalang ay huminto sa harap niya at dahan-dahang ngumiti, na tila may lihim na kasamaan sa likod ng itsura nito. Sa isang iglap, naramdaman ni Mateo ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat, at ang mundo ay parang huminto. Ang mga huni ng kuliglig ay naglaho, pinalitan ng kakaibang katahimikan na nakakapanginig. Ang anyo ng baklang manunugis ay mas malinaw na ngayon. May mga matang naglalagablab, at ang bibig ay nagpakita ng kakaibang ngiti habang unti-unting lumalapit. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang kirot sa katawan. Parang bawat selula ay natutunaw sa takot. Ang hangin ay biglang tumigil, at tila lahat ng nilalang sa kagubatan ay huminto sa kanilang galaw, nakatingin sa kanila. Ang anino ay humarap ng buong katawan, at may tinig itong bumulong na para bang nagmumula sa ilalim ng lupa. Mateo ay nakatunganga, hindi makagalaw, at naramdaman niya ang malamig na hangin na dumadaan sa kanyang puso. Ang paligid ay nagmistulang naglaho, at natutunton lamang niya ang nilalang sa pamamagitan ng pag-ikot ng liwanag ng buwan sa mukha nito. Ang kakaibang pang-amoy, malamig at mabaho, ay tila kumapit sa kanyang ilong, at ang bawat hininga ay nagdudulot ng panggigigil sa kanyang dibdib. Mateo ay nagtatangkang sumigaw, ngunit ang kanyang boses ay parang nawala sa hangin. Ang nilalang ay lumapit ng mas mabagal. Bawat hakbang ay may kakaibang tunog na parang nagkikiskisan sa kalawang. Sa puntong iyon, Mateo ay nakaramdam ng matinding panginginig, at ang mundo ay parang umiikot sa dilim at liwanag ng buwan. Si Mateo ay nakatayo ng parang bato, at bawat paghinga niya ay mabigat at puno ng pangamba. Ang baklang manunugis ay lumapit ng mas mabagal. Bawat hakbang ay parang umaalingawngaw sa katahimikan ng kagubatan. Nang mas malapit na, nakita ni Mateo ang bawat detalye ng mukha nito. Ang balat ay parang lumang balat ng kahoy. May mga sugat at peklat na lumalalim sa liwanag ng buwan. Ang mga mata ay matalim at parang nagliliyab mula sa loob. Habang ang ngiti ay hindi basta ngiti, kundi punong-puno ng kasamaan at kasakiman. Si Mateo ay hindi makagalaw, at kahit ang mga paa niya ay parang nakabaon sa lupa. Narinig niya ang mga kakaibang tunog mula sa bibig ng nilalang, parang halakhak ng taong wala sa sarili. Ngunit may halong ungol ng hayop. Ang hangin sa paligid ay tila huminto at nagmistulang nanigarilyo sa lamig at dilim. Mateo ay naramdaman ang pawis na dumadaloy sa kanyang noo at likod. Bawat patak ay parang malamig na tubig mula sa yelo. Bigla, isang malakas na sigaw ang bumalot sa paligid. Ngunit ito ay hindi galing sa kanya, kundi mula sa baklang manunugis. Ang tinig ay nakakairita, parang bumabalot sa kanyang utak, nagdudulot ng kakaibang sakit at takot sa kanyang puso. Si Mateo ay huminto sa lahat ng galaw, ang katawan niya ay parang hindi na kanya, at ang bawat sensasyon ay mas lumalalim sa panggigigil. Ang paligid ay tila nagbago, ang mga puno ay nagkaroon ng mga anino na gumagalaw, at ang lupa ay parang humihinga sa bawat hakbang ng nilalang. Ang baklang manunugis ay dahan-dahang inabot ang kamay sa mukha ni Mateo, at sa sandaling iyon, ang mundo ay nagmistulang natutunaw. Naramdaman niya ang malamig, mabaho, at malagkit na balat ng nilalang sa kanyang pisngi. Ang hininga nito ay mabigat at masangsang, parang nagmula sa ilalim ng libingan. Mateo ay nakaramdam ng kakaibang panginginig sa kanyang dibdib. Parang bawat tibok ng puso niya ay sinisipsip ng dilim. Ang liwanag ng buwan ay unti-unting nawala sa paligid, at ang dilim ay tila lumalapit sa bawat sulok. Sa isang iglap, naramdaman niya ang matalim na ngipin ng nilalang sa kanyang braso, parang sinusubukan nitong kumagat sa laman. Si Mateo ay nakahawak sa kanyang braso, ngunit ang kirot ay lumalala, at tila may kakaibang init na dumadaloy mula rito. Ang tunog ng mga dahon at kuliglig ay naglaho, at ang katahimikan ay napuno ng mabagal at malalim na huni, Parang boses ng mga nilalang na nagbabantay sa kagubatan. Ang baklang manunugis ay humarap kay Mateo, at sa bawat pagtingin nito, parang may humahaplos sa kanyang kaluluwa, pinapalalim ang takot sa kanyang isipan. Mateo ay nakaramdam ng panlalamig na bumabalot sa buong katawan, at parang unti-unting nawawala ang kanyang sariling presensya sa mundo. Ang paligid ay nagmistulang naglaho, at tanging ang mukha ng nilalang ang malinaw sa dilim, ang mga matang nagliliyab, ang ngipin na matalim, at ang ngiti na punong-puno ng kasamaan. Ang nilalang ay lumapit ng isang hakbang pa, at sa bawat paglapit nito, parang lumalakas ang tunog sa kanyang ulo, ang bawat tibok ng puso niya ay nagiging isang malakas na dagundong. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang kirot sa dibdib. Parang sinusubukan ng nilalang na sumisip, hindi lamang ng dugo, kundi ng kanyang takot at kaluluwa. Sa puntong iyon, ang hangin ay tila nagmistulang may buhay, gumalaw sa paligid niya at humahaplos sa kanyang balat, pinapalala ang lamig at panggigigil. Ang mundo ay napuno ng kakaibang enerhiya, isang kombinasyon ng takot, sakit, at hiwaga na pumapalibot sa bawat sulok ng kagubatan. Si Mateo ay halos mawalan ng hininga, at ang bawat sensasyon ay nagiging mas matindi habang ang baklang manunugis ay dahan-dahang lumalapit pa. Si Mateo ay nakatunganga, bawat galaw ng katawan niya ay tila pinigil ng takot. Ang baklang manunugis ay lumapit ng dahan-dahan. Bawat hakbang ay parang nag-iwan ng bakas sa hangin na malamig at mabaho. Nang humawak ito sa kanyang balikat, parang bumagsak ang mundo sa paligid niya. Ang mga mata nito ay nagliliyab, puno ng kasamaan at kasakiman na hindi maipaliwanag ng isip. Mateo ay nakaramdam ng panginginig sa tuhod, at bawat hininga ay mabigat, punong-puno ng palalamig. Ang paligid ay tila nagbago, ang mga puno ay parang yumuyuko sa presensya ng nilalang, at ang lupa ay nag-umapaw sa dilim. Ang baklang manunugis ay ngumiti ng mas malaki, at naramdaman ni Mateo ang malagkit nitong kamay sa kanyang li. Ang amoy ng katawan nito ay masangsang, halo ng bulok na palay at lumang dugo, na pumuno sa ilong ni Mateo at nagdulot ng pagkahilo. Si Mateo ay nagtangkang tumakbo, ngunit parang naipit sa lupa, hindi makagalaw. Ang tinig ng baklang manunugis ay bumulong sa kanyang tenga, mabagal at malalim, puno ng kasamaan, halos sumisipsip sa kanyang isip. Ikaw na ang susunod, ang boses nito ay malamig at malupi. Ang hangin sa paligid ay huminto, at tila bawat maliliit na bagay sa kagubatan ay nagmistulang nakatingin at nakikinig. Si Mateo ay nakaramdam ng kirot sa dibdib. Parang bawat tibok ng puso niya ay sinusunog ng init at lamig na sabay. Biglang huminto ang nilalang, at sa isang iglap, ang mga mata nito ay nagmistulang nagbabago, nagiging itim na parang walang katapusan, puno ng dilim. Mateo ay nakaramdam ng kakaibang pangamba sa loob ng kanyang kaluluwa. Parang may kumakagat sa puso niya at hindi niya maalis. Ang paligid ay tila nagmistulang naglaho.
Tanging ang baklang manunugis at ang kanyang sarili ang naiwan sa walang hanggan. Sa bawat galaw ng nilalang, ang lupa ay nag-umapaw sa dilim at malamig na hangin na pumapalibot sa katawan ni Mateo. Si Mateo ay nakaramdam ng isang matinding kirot sa kanyang ulo. Parang may kumakagat sa kanyang utak at bawat alaala ay unti-unting naglalaho. Ang baklang manunugis ay ngumiti, at sa ngiti nito, naramdaman ni Mateo ang isang matinding puwersa na parang sinisipsip ang kanyang buong pagkatao. Biglang lumabas ang isang matalim na tunog, parang halakhak na nagmumula sa kailaliman ng lupa, pumuno sa buong kagubatan. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang panginginig sa bawat buto sa katawan niya, at bawat segundo ay tila umaabot sa walang hanggan. Ang baklang manunugis ay dahan-dahang yumuko, ang mukha nito ay halos nakalapit sa kanya, at sa isang iglap, parang naglaho ang lahat ng ilaw ng buwan. Si Mateo ay nakaramdam ng ganap na kadiliman, isang dilim na pumapalibot sa bawat sulok ng kanyang isip at katawan. Ang hininga ng nilalang ay bumalot sa kanya, parang sinisipsip ang kanyang hininga at kaluluwa sa parehong oras. Si Mateo ay nakaramdam ng matinding takot, mas matindi kaysa sa anumang naramdaman niya sa buong buhay niya. Sa puntong iyon, ang baklang manunugis ay nakangiti, at naramdaman ni Mateo na wala na siyang kontrol sa kanyang katawan at isip. Ang hangin ay nagmistulang may buhay, dumarampi sa balat niya, pinapalala ang lamig at palalamig sa puso. Ang nilalang ay lumapit ng isang hakbang pa, at sa bawat hakbang nito, parang unti-unting nawawala ang mundo ni Mateo, pinapalitan ng ganap na dilim at panggigigil. Si Mateo ay nakaramdam ng matinding sakit, at ang mundo ay nagmistulang nawala. Tanging ang baklang manunugis at ang walang katapusang kadiliman ang natitira. Si Mateo ay nakatayo sa gitna ng ganap na dilim. Ang puso niya ay tila tumitibok sa sobrang lakas na parang bawat hibla ng katawan niya ay nanginginig. Ang baklang manunugis ay dahan-dahang inangat ang kanyang kamay, at sa bawat galaw nito, parang humuhugot ito ng init at lamig mula sa paligid. Ang bawat hininga ni Mateo ay mabigat, puno ng takot, at ang bawat tunog sa kagubatan ay nagmistulang sumasabay sa kanyang kaba. Ang mukha ng nilalang ay nakalapit na, halos bumungad sa bawat detalye, ang mga matang nagliliyab, ang ngiti na punong-puno ng kasamaan, at ang balat na parang bulok at nabubulo. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang kirot sa dibdib, parang sinusunog ng apoy at nilalamig ng yelo sa parehong oras. Ang hangin ay huminto, at tila ang bawat dahon, bawat damo, ay nakatingin sa kanila, pumipigil sa bawat galaw ni Mateo. Biglang tumawa ang nilalang, isang tunog na mabagal at nakakakilabot, Parang halakhak ng taong nawawala sa katinuan. Si Mateo ay nagtatangkang sumigaw, ngunit ang boses niya ay parang nawala sa hangin. Walang tunog, walang kakayahang lumabas. Ang baklang manunugis ay dahan-dahang yumuko, ang mukha nito ay lumapit sa kanya, at naramdaman ni Mateo ang malamig, malagkit, at mabaho nitong hininga sa kanyang mukha. Parang unti-unting nawawala ang mundo sa paligid niya. Ang liwanag ng buwan, ang anyo ng mga puno, at ang katahimikan ng gabi ay naglaho sa isang igla. Mateo ay nakaramdam ng matinding panggigigil sa katawan. Bawat buto ay parang naiipit at bawat selula ay nanginginig sa takot. Ang baklang manunugis ay ngumiti, at sa ngiti nito, naramdaman ni Mateo na parang tinatanggal nito ang bawat piraso ng kanyang pagkatao. Biglang humarap ang nilalang sa kanya, at ang mga mata nito ay nagmistulang walang hanggan. Naglalaman ng dilim at kasamaan na hindi maipaliwanag ng isip ng tao. Ang hangin sa paligid ay nagmistulang may sariling buhay, humahaplos sa balat ni Mateo at pinapalala ang lamig, panginginig, at kakilakilabot na pangamba. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang sakit sa dibdib at ulo. Parang bawat tibok ng puso niya ay sinusunog, at bawat hininga ay sinisipsip ng kadiliman. Ang nilalang ay dahan-dahang inilapi ang mukha nito sa kanyang liig, at sa bawat paglapit, parang may kumakagat sa kaluluwa niya, humihila ng bawat takot, pangamba, at alaala ng kabataan. Ang mga mata ni Mateo ay puno ng luha, hindi mula sa sakit kundi mula sa matinding takot at panggigigil na bumabalot sa kanya. Sa isang iglap, ang baklang manunugis ay ngumiti ng mas malaki, at naramdaman ni Mateo ang puwersa na parang humihila sa kanyang katawan palayo sa mundo, papunta sa walang katapusang dilim. Ang tunog ng halakhak ng nilalang ay pumuno sa buong kagubatan, at ang bawat huni ng kuliglig at hangin ay naglaho, napalitan ng mabigat, mabagal, at nakakakilabot na katahimikan. Mateo ay nakaramdam ng matinding lamig, panginginig, at sakit na sabay-sabay dumadaloy sa kanyang buong katawan. Parang bawat hibla ng kanyang katawan ay sinusubukang pawalang bisa. Ang baklang manunugis ay humarap ng diretso sa kanya, at sa bawat titig nito, naramdaman ni Mateo ang unti-unting pagkawala ng kanyang sarili. Parang bawat alaala at damdamin ay hinuhugot palabas ng kanyang katawan. Ang paligid ay nagmistulang naglaho ng tuluyan. Tanging ang baklang manunugis at si Mateo ang naiwan sa walang hanggan na kadiliman. Ang malamig at mabahong hangin ay patuloy na pumapalibot sa kanya, at bawat hininga ay parang kumakagat sa kanyang kaluluwa. Si Mateo ay nakaramdam ng ganap na kawalan ng kontrol, at bawat galaw ng nilalang ay nagdudulot ng panginginig at kakilakilabot na sakit sa kanyang katawan. Sa isang iglap, naramdaman niya ang isang matinding puwersa na parang sinisipsip ang lahat ng kanyang lakas, akot, at kaluluwa, na iniwan siyang walang kakayahang kumilos o tumakbo. Ang baklang manunugis ay ngumiti ng malawa, at si Mateo ay nakaramdam ng ganap na kawalang pag-asa.
Alam niyang walang makakatulong, walang makakatakas, at ang dilim ay unti-unting kumakain sa kanya. Si Mateo ay nakatayo sa gitna ng walang hanggan na dilim. Bawat hibla ng kanyang katawan ay nanginginig. Ang baklang manunugis ay dahan-dahang yumuko, halos bumungad ang mukha nito sa kanya, at ang mga matang nagliliyab ay tila sumisipsip sa kaluluwa niya. Ang bawat hininga ng nilalang ay mabigat at masangsang. Pumapasok sa ilong ni Mateo at bumabalot sa kanyang buong katawan. Si Mateo ay nakaramdam ng matinding lamig sa kanyang mga kamay at paa. Parang bawat ugat ay natutunaw sa takot. Ang hangin sa paligid ay humihinto sa bawat galaw ng nilalang, at tila bawat dahon at puno ay nakatingin at nakikinig sa kanilang kinasasadlakan. Biglang ngumiti ang baklang manunugis, at sa ngiti nito, naramdaman ni Mateo ang kakaibang kirot sa dibdib. Parang bawat tibok ng puso niya ay sinisipsip palabas ng katawan. Ang katahimikan ay napalitan ng mabagal, mabigat, at nakakakilabot na halakhak. Isang tunog na bumabalot sa isip at kaluluwa niya. Mateo ay nagtangkang sumigaw, ngunit ang boses niya ay nawala sa hangin, parang tinanggal ng nilalang sa mundo. Ang baklang manunugis ay inabot ang kamay nito sa mukha ni Mateo, at naramdaman niya ang malamig, malagkit, at mabahong balat na dumampi sa pisngi niya. Parang unti-unting nawawala ang liwanag sa paligid, at ang mundo ay nagmistulang naglaho sa dilim. Naiwan lamang ang nilalang at si Mateo. Ang bawat galaw ng nilalang ay nagdudulot ng kakaibang panginginig sa katawan niya. Bawat hakbang ay parang kumakagat sa kanyang kaluluwa. Mateo ay nakaramdam ng kirot sa dibdib at ulo. Parang bawat selula ng katawan niya ay sinusunog at pinapasan ang dilim sa paligid. Ang baklang manunugis ay ngumiti at dahan-dahang inilapi ang mukha nito sa kanyang liig, at sa bawat iglap, parang sinisipsip nito ang bawat takot, alaala, at damdamin niya. Ang paligid ay nagmistulang humupa. Wala ng hangin, wala ng tunog, walang kahit ano kundi ang presensya ng nilalang at ang panginginig ni Mateo. Si Mateo ay nakaramdam ng kakaibang panginginig sa bawat buto sa katawan. Bawat hininga ay mabigat at puno ng takot. Bawat tibok ng puso ay parang sinusunog at pinapasan ng kadiliman. Ang baklang manunugis ay ngumiti ng mas malaki, at si Mateo ay nakaramdam ng ganap na kawalang pag-asa. Alam niyang wala nang makakatakas. Biglang ang dilim ay lumaki, pumapalibot sa kanya, at naramdaman ni Mateo ang unti-unting pagkawala ng kanyang sarili. Bawat bahagi ng katawan at isipan ay parang hinihigop palabas ng mundo. Ang nilalang ay ngumiti at humarap ng diretso. Bawat tingin ay pumapasok sa kanyang isip at bumabalot sa kanyang kaluluwa. Parang sinisipsip ang lahat ng kanyang lakas, takot, at alaala. Mateo ay nakaramdam ng ganap na kawalan ng kontrol. Bawat galaw ng katawan niya ay pinipigilan ng puwersa ng nilalang. Bawat hininga ay sinisipsip ng kadiliman. Ang baklang manunugis ay ngumiti ng malawa, at ang paligid ay nagmistulang naglaho ng tuluyan. Ang buwan, mga puno, lupa, at katahimikan ay napalitan ng walang katapusang dilim at pangingini. Mateo ay nakaramdam ng matinding kirot at lamig.
At sa bawat segundo ay tila unti-unting hinuhugot ng nilalang ang kanyang pagkatao. Iniwan siyang walang kakayahang kumilos o kumalma. Ang halakhak ng nilalang ay pumuno sa bawat sulok ng walang hanggan. At ang bawat hibla ng katawan ni Mateo ay parang nasisipsip ng dilim. Ang nilalang ay lumapit ng huling hakbang, at si Mateo ay nakaramdam ng ganap na kawalang pag-asa. Alam niyang wala nang makakatulong, wala nang makakatakas, at ang dilim ay kumakain sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Sa isang iglap, naramdaman niya ang kabuuang pagkawala ng sarili. Parang nawala ang kanyang katauhan sa mundo. Naiwan lamang ang presensya ng baklang manunugis at walang katapusang dilim. Ang hangin ay huminto, katahimikan ay napuno ng matinding panggigigil, at si Mateo ay natigil sa kanyang huling sandali. Bawat hibla ng katawan at kaluluwa niya ay unti-unting hinihigop sa kadiliman. Ngunit sa gitna ng walang katapusang dilim, may isang munting liwanag na sumilip, parang sinag ng buwan na nakalusot sa mga kapal na ulap. Si Mateo ay naramdaman ang init ng liwanag na iyon, at sa isang iglap, parang unti-unti niyang naibabalik ang kontrol sa sarili. Ang baklang manunugis ay tumigil, at ang mga matang nagliliyab ay nagmistulang humina sa liwanag. Sa pagkakataong iyon, naalala ni Mateo ang mga kwento ng matatanda sa kanilang baryo, ang paniniwala sa kapangyarihan ng dasal, pananampalataya, at lakas ng loob ng tao sa harap ng kasamaan. Bawat hibla ng kanyang puso ay nagpunyagi, at sa kanyang isipan, siya ay nagdasal ng taimtim, humihiling ng proteksyon at gabay mula sa kanyang mga ninuno at sa bathala. Dahan-dahan, ang baklang manunugis ay naglaho sa hangin, parang usok na unti-unting nawala sa liwanag ng buwan. Si Mateo ay huminga ng malalim, ang katawan niya ay nanginginig ngunit buhay pa. At ang gabi ay nagmistulang bumalik sa katahimikan, may halong lamig at sariwang amoy ng palayan. Sa kanyang pagbabalik sa baryo, dala niya ang takot na naramdaman niya, ngunit dala rin niya ang isang aral, na sa kabila ng kadiliman at kasamaan, ang tapang, pananampalataya, at koneksyon sa kultura at pamilya ay maaring maging ilaw na humahadlang sa pinakamalalim na pangamba. Ang kwento ng baklang manunugis sa Capiz ay nanatiling babala sa lahat sa baryo, na kahit sa mga gabi ng dilim at panggigigil, may pag-asa sa puso ng taong nananalig at matapang. At mula sa gabing iyon, si Mateo ay hindi na lamang simpleng mangingisda. Siya ay naging tagapagsalaysay ng mga kwento ng hiwaga, upang maalala ng bawat isa ang kahalagahan ng lakas ng loob, pananampalataya, at pagmamahal sa sariling kultura. Sa bawat pag-ikot ng buwan sa gabi sa Capiz, ang mga tao ay nagtataka at nagbabantay. Ngunit sa puso nila ay alam nila, ang liwanag ng pananalig at tapang ng tao ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang nilalang sa dilim.